Hi guys, welcome back to my channel. So, this is one of those saddest few days na natitira sa isang seaman, no? Today, we will mamimili tayo ng personal essentials like toiletries o cosmetics na magagamit natin sa barko, kagaya ng mga sabon, ganun. Alright? Para handa tayo pagdating sa barko. Hindi yung manghihiram tayo or maghahagilap pa tayo. As much as possible, kung madadala mo na yung pang buong kontrata, that would be better. Pero kung hindi naman, eh, kagaya ko sa cruise ship, mayroon namang mabibilhan doon. May cruise shop and makakalabas ka rin para mamili lagi. So, samahan nyo ko guys, okay? Let's go! Guys, ito na tayo sa mall. So, mamimili na tayo in just a few moments. O, ito kailangan natin ng ganito para sa bath soap natin. Para wala nang sabon-sabon. Mga tatlong ganito. Guys, huwag kayo bumili ng ganyan na mga may adhesive sa likod kasi bawal yan. Sa cabin inspection, di po pwede yan. Magkakaroon kayo ng problema sa inspector, sa staff captain. Ito, panglinis sa mukha, Cotton buds, toothpaste, good for 3 months, toothbrush, good for 6 months.
Gulay.
Isa lang, kasi madali naman bilhin to doon sa cruise shop sa barko. So, kailangan natin yan para sa hugas kamay ha, pag nagsi-CR. Alright, so kailangan talaga guys mag-ipon para kailangan natin bumili nito kasi ano, yung kasama ko sa barko nagpapabili ng ganito.
200 grams.
Indonesian. So, ewan ko ba kung bakit paborito nila to. Mahirap din pag di tayo sanay mag-shopping. Si Mrs. lang lagi nagsha-shopping. Eh, this time sumama tayo para makuha natin ang video. Ngayon, naghahanap ako ng shoe polish. Kailangan natin ng shoe polish para sa uniform natin. Okay? Kailangan din natin ito para bumango yung deodorizer ng banyo at CR. Shoe polish. Ito kailangan natin pang shave at para sa ulo natin na makintab. <laughs> So ito lagi nating dala to, toner bago mag-moisturizer sa tuwing gabi, ano, bago tayo matutulog. So guys, huwag niyo kalimutan yung shampoo, conditioner. Ako di ko na kailangan nun eh. Obvious naman yata. Wala tayong buhok eh, mga pars eh. <laughs> Kailangan nyo rin siguro ng mga pang kulay. Baon din kayo ng biscuit, kuya, mga kuya, mga chichiria. Kailangan din yun. Minsan nagugutom tayo sa gabi. Nasarado na yung mga mess, no? 20 bags each. So, garbage bag kailangan din. Kasi minsan walang binibigay yung mga kabinista. So, para laging handa. So, since mag-iiba yung weather, guys, kailangan natin ng lotion. At saka facial wash, kailangan din natin, no? Kagaya nito, yung Cetaphil. Medyo mahal, pero okay naman, sulit to. Ito guys, kailangan din natin to, sunscreen. Para hindi mangitim ang mukha natin at pag-uwi natin eh maayos. Pogi pa rin. <laughs> So nabili na natin yung ano, no, sa grocery area. So dito naman tayo sa mga first aid, mga gamot. Okay. Ito na yung napili ko na ko. Okay. Ganda siya. Yan. Para maiba naman yung kulay. Okay. Oh, refreshment muna kasi napagod eh.
Ano like, ang bilisan ko. Para mapasa na ko sa inyo.
So sa maletang to, andito yung mga work essentials. So pagdating dun sa barko, hindi ko na kailangang buksan yung dalawang ano, no, maleta. Kasi diretso na work eh. So yung mga pasalubong nandyan na, yung pinabili ng kasama natin. Basta yung ready na to work, nandito lahat. Importante yan, guys. Tapos dito sa isa, yun yung mga personal gamit. Mga damit, mga additional toiletries. Tapos yung carry-on, yun yung mga kailangan mo during the trip. Alright guys. Alright. Kita tayo sa barko for my additional videos. Please hit that notification bell, okay? And don't forget to subscribe. Ciao for now.